Hello guys, naaalala nyo ba itong or cake icing issue nila Vice Ganda, Ion Perez at Ryan Bang sa It's Showtime? Kung hindi na, ito lang naman yung isa sa mga reasons, actually main reason, kung bakit sila suspend ng 12 airing days. Kakabalik lang nila today actually. And ayun, ito yung time na parang dumila sila ng icing ng cake, sila Ion, sila Vice Ganda, sa harap ng mga bata. And na red flag sila doon ng MTRCB, and yung chairwoman nga ng MTRCB ay si Lala Sotto na kamag-anak ni Tito Sotto sa EAT naman. Kaya na-issue sila and sobrang daming taong na-involve dito sa cake issue na to and sa suspension ng Showtime nga. And naging super viral nitong issue na to at ayun, na-compare din yung MTRCB or na-compare din yung mga violations ng It's Showtime and EAT and kung bakit sobrang higpit ng MTRCB sa It's Showtime pero hindi naman sila ganun kahigpit sa EAT. And tinawag din na bias yung MTRCB ng mga netizens. And kung hindi nyo pa napapanood yung issue na to or hindi nyo alam tong issue na to, panoorin nyo tong video ko na to. Actually, madami yan para may idea kayo. And ito na nga ang latest issue ngayon. This week lang, naging model or naging ambassador ata si Vice Ganda ng Chicken Joy ng McDonald's and nagkaroon siya ng photo shoot and commercial. And available din yung commercial sa YouTube channel ng McDonald's. Simple lang naman yung commercial, napanood ko na din. And ayun na nga, may nakita akong post sa different social media. Ito yung una kong nakita na post sa X. Sabi, just in, ito ay kagabi lang, October 27, 9:12 p.m. Lala at MTRCB, ipapatawag ang McDonald's Philippines at si Vice Ganda dahil umano sa pagkain ng Chicken McDo gamit ang bibig na tila may hawig sa paraan ng pagkain nito ng icing sa It's Showtime, nagpapakita na sarap na sarap ang host sa pagkain. So ito yung mga screenshot galing doon sa commercial ng McDonald's nga, ayan. And for me, normal naman to. Ganito naman din kumain talaga ng McDonald's chicken ang tao. Ayan, no. Oh. Parang wala namang masama kung titignan mo yung mga pictures. And at first, hindi ko sure kung totoo ba tong issue na to or for PR lang or maybe parang joke lang, ganyan. Not until may nakita akong similar post ngayon din, October 28 naman. And ito siya. Ayan. Sabi niya, Lala Sotto at MTRCB, ipinatawag ang McDonald's at si Vice Ganda dahil sa tila umano'y paraan ng pagkain ng fried chicken ng aktres. Ayon kay Sotto, nababahala ang kanyang spiritual conviction dahil may kalaswaan para sa kanya ang tila by normal naman na pagkain ng pritong manok. Dahil parte ng LGBTQ si Vice ay hindi pasado sa kanyang standards ang kahit anong gawin ng Unkabogable star, kaya ipapatawag niya pa rin ito. Ito parang ano siya, parang hindi siya totoo. Medyo personal yung atake nitong post na to. Pero ito pa, may nakita pa ako today lang din. Dapat hindi ko to i-vlog kasi feeling ko hindi siya totoo. Pero nga, ang dami ng medyo viral na din eh. Ang dami na din nagpo-post about dito. And ito pa, nakita ko naman sa Facebook page ng Philippine Trending News. Ayan, MTRCB ipapatawag umano si Vice Ganda dahil sa pagkain ng fried chicken. Ayan, so similar nung post ng sa una. And meron silang article sa kanilang official website. And ayan, yung mga pictures, wala namang masama. Sa akin walang masama ha. So, kung totoo man itong issue na to, eh sobrang OA naman na ng MTRCB. Kung totoo ha. Pero feeling ko mga 70% hindi totoo tong issue na to. Parang ano lang, parang ewan ko anong tawag dito. Pero feeling ko eh fake news lang tong mga to. Pero ayun nga, ang daming naloloko. Feeling ko ako naloloko na din. And marami ding comments akong nabasa na similar ng opinion ko din. Sabi, ayan, Lala Sotto, can I ask you a question? Paano ka kumain ng crispy chicken? Patago? Pahiga? Ogag ka ba? Ang lala mo na te. So, naniniwala sila. Sabi pa, what's wrong with that? Ganyan naman talaga kumain ng chicken lahat ng kumakain sa mga fast food. I know because I see them eat up a drumstick or two to their heart's content as I walk by. Mapapag-glance ka kasi sarap na sarap sila, licking their fingers pa nga, lols. Eto pa, ewan ko sa inyo, puro ganyan, umamin na kayo na naiinggit kayo kay Meme. Si Cristy Fermin talaga, epal, kahit kailan, kapag siya ba naman binanatan, magagalit. Saka kay Lala Sotto at MTRCB, iba na, iba na yon, may mga sayad na kayo ng utak nyo, mga baliw at abnormal na kayo. Ito pa, WTF, ang lala mo na Lala. Natural, alangan naman ipakita ni Meme Vice na di siya nasasarapan sa chicken McDo. Eh yun ang goal. Ang ipakita sa viewers na masarap ang product nila. Grabe na kayo, MTRCB. So, yun nga, maraming naniniwala sa issue na to. Pero for me, hindi ako naniniwala masyado. <laughs> So, parang 70% hindi ako naniniwala. Parang feeling ko fake news to. Pero ayun nga, maraming tao yung naniniwala 100% Especially yung mga supporters ni Vice Ganda. And ayun, kanina may website pang involved. So, ayun. Sana ay maglabas ng official statement ng MTRCB or si Lala Sotto regarding this matter dahil, ayun, trending na naman sila sa mga social media dahil sa mga news na ganito against sa kanila and tungkol dito kay Vice Ganda, the way siya kumain ng Chicken Joy or Mcdo Chicken. Pero for me, walang masama sa ginawang pagkain ni Vice Ganda. And again, pag commercial talaga yan, kung mapapanood niyo yung mga behind the scenes ng mga commercial shoots, sobrang OA nilang kumain. Hindi lang pagkain, actually yung pag-arte nila, pagtawa, pagsasalita, and yung mga expressions nila, talagang over the top. Yun yung goal ng mga commercial para mapakita sa actual commercial na, ayun, masarap talaga yung product nila. And pinanood ko naman yung full commercial ng McDonald's sa YouTube and wala akong nakitang mali. Kayo ba? Anong masasabi nyo sa issue na to? Naniniwala ba kayo na ipapatawag ng MTRCB ang McDonald's at si Vice Ganda dahil sa recent commercial nila? Kung oo, tingin niyo ba may maling nagawa si Vice Ganda the way niyang kainin yung mga chicken ng McDonald's? Comment down below. And kung nagustuhan itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para updated kayo sa mga latest happenings. Thank you so much for watching and stay safe.